Pinakaunang Middle Eastern perfume ko, Najdia ng Lattafa. Pero actually dalawa yan eh. Parehong pagkakataon ko kinuha, parehong seller. Nakuha ko sa Perfumes from Dubai kay Sir Raymond. Minit ko siya sa Trinoma. Buti nga pumayag kasi naalala ko noon, tsaka nireview ko yung convo namin. Pabago-bago yung schedule ko. Field work kasi ako, so nag-ikot ako sa iba't ibang ospital nung araw na yon. Tapos nabago yung schedule. Tapos, okay, nag-end up, uh, i-meet ko siya sa Trinoma nung hapon. Tapos, <clears throat> kinuha ko Najdia tsaka C D Nim E D T. Yun, tapos nakipagkwentuhan ako sa kanya sa biyahe kasi nag-offer na ako na ihatid ko siya. Malapit lang doon. Tapos yun, doon na nag-start din yung ano, mas um, mas maraming kinuha <laughs> pabango na Middle Eastern. Kinuwento ko to dun sa isang mahabang video sa YouTube na in-upload ko rin sa TikTok. Kaya lang nakita ko kasi may mga nagrereklamo na hahabaan masyado. Kaya nag-post ako ng mga legit online sellers. Yung pinost ko pala ng mga legit online sellers, yung pictures lang, yun yung mga nakatransaction ko na. May mga nadidinig ako or may mga nababasa akong ibang shops na legit. Pero kasi kung hindi ko pa nakatransaction, hindi ko hindi ko binavouch. Yung longer video, ah, uh, kaya siya mahaba kasi kinuwento ko yung buying experience ko. Ang ang iniisip ko kasi nung ginawa ko yung video na yon, baka may mga buyers na medyo maselan, yung hindi tipong sinabi lang nung iba na eto legit to, bibili kagad sila. Ako kasi, ako, uh, tumitingin muna ako sa mga reviews, tapos nagre-research muna ako kung okay ba talaga yung shop, yung naging experience ng ibang bumili. Kaya sumobra yung haba talaga ng video na yun kasi kinuwento ko talaga yung mga experience ko. Halimbawa, eto, kinukwento ko kay kila Sir Raymond. Sir Raymond tsaka si Ninong G yan eh, yung sa P F D. Sobrang okay yung buying experience ko. Kaya, kita nyo, sila yung laging nasa unahan nung, nung mga recommended na uh, legit online sellers ko.